Meron po akong isashare sa inyo sa mga nais na mag-aral ng kolehiyo dito sa South Korea. Isashare share ko po sa inyo yung experience ko. Doon sa mga hindi nakakaalam, ako po ay nag-aaral ng college dito sa South Korea. Dito sa South Korea, meron po silang dalawang klase ng college sa pag pagkakaalam ko. Meron po silang tinatawag na Cyber University or yung Cyber Tehakyo. Ibig sabihin, mag-aaral ka via online. Pagkatapos, mayroon din po silang sinasa, tinatawag na yung katulad sa atin ordinary, pupunta ka sa school, mag-aaral ka. So, doon sa mga may mga trabaho at mga busy sa kanilang buhay na tulad ko, ang um, usually na tinitake po nila is yung online, cyber university. So, ito po kailan ko lamang po siya na laman yung rules na to. So, kay, gusto ko po siyang i-share sa inyo. Kasi usually kapag mag-aaral ka ng college dito sa South Korea, may mga rules po yan. Ilang units ba bar para, makagraduate ka, ganun, ganun, ganun. So, napakahirap po makagather na information lalo na kung foreigner ka po. So, anyway, ito po naalaman ko lamang po siya dun sa professor ko nung nakarang araw. Ah uh, sa hindi pa po nakakaalam, ako po ay graduate ng bachelor degree sa Pilipinas. So, four years graduate po ako. So, kumuha po ako ng apostel na TOR sa Pilipinas and then pinasa ko po yun sa university para makredit po yung mga units ko sa Pilipinas. Pag ganun po na four years graduate ka sa Pilipinas or sa other country, Uh, pagpasok mo, third year college ka na po kaagad. So, ibig sabihin, 2 uh, two years lang pag-aaralan mo kung makumpleto mo yung units. So, ayun, uh, third year college po ako. So, ngayon po ay fourth year college na. Ito po yung nalaman ko. In order for you na makagraduate sa university, Ewan ko lang sa ibang university, pero dito sa uh, cyber university na pinag-aaralan ko, para daw po makagraduate kami, kailangan naming matapos or ipasa yung 140 units. Pero since third year daw po, third year po ako pumasok dahil na yung aking mga units sa Pilipinas. Ibig sabihin 70 units yung na credit po. Tapos, dahil 140 units yung kailangan kong bunuin, meron na lamang po akong 70 units para makagraduate ng college. So, yung 70 units na yun, depending na sa'yo kung gaano katagal mo siya matatapos. Uh, sa case ko po na sobrang busy ng or sobrang hectic ng schedule ko, ang minimum na subjects na maaari mong itake sa isang semester ay apat na subjects. Total po niyan is 12 units. Yan po yung pinaka minimum. Gusto ko nga po dalawang subject lang eh. <laughs> Kaya lang hindi po pa pwede yung dalawa. Ang minimum daw po nila is 12 units. So, 4 subjects po yun. So ayun, so depende kung gaano karaming units ang iti-take mo kada semester para kung gusto mo makagraduate na mas mabilis, mas maraming units ang itake mo, mas mabilis kang makagraduate. Pero sa tulad ko po na sobrang busy at isang semester lang po ay 12 units lang ang tinitake ko ah uh, I don't think na matatapos ko siya in 2 years. So, yun po yung kailangan ninyong i-consider. Pagkatapos, uh, meron po silang dalawang semester. Dalawa lang semester nila per year. At meron po silang summer class at meron po silang winter class. Pero hindi po ako nag-aaral ng summer at winter class dahil ayoko po maging scholar char. <laughs> Sana naka napulutan nyo ng aral yung aking shinere uh, regarding sa pag-aaral ng college dito sa South Korea. So, dun sa mga may asawang koreano, uh, let's go. Mag-aaral po tayo dito sa South Korea. Kung may mga question kayo regarding sa tinitake ko, maaari po kayong mag-comment sa baba. Kung alam ko, is share ko po sa inyo. Anyang!